Ako po ay tumitindig ngayon upang manawagan para sa ganap na proteksyon ng buong kabundukan ng Sierra Madre. Hindi lamang po sa Isabela, sa Hilaga, kundi hanggang sa lalawigan ng Quezon sa Timog. Noong Sabado at Linggo lamang, nang tumama po ang Super Typhoon Uwan sa Luzon, muli nating nasaksihan ang katatagan ng Sierra Madre. Siya lang naman po ang humarang sa unos, pumigil sa hagupit ng hangin at nagligtas ng milyong-milyong buhay sa Luzon. Tahimik po niya ang ginampanan, Mister President, muli ang tungkulin bilang ating tagapagligtas. Para pong isang ina na ikinubli ang kanyang mga anak sa dapat sanay nakamamatay na hagupit ni Uwan. Yet, Mister President, despite its immense importance, the Sierra Madre remains under siege. Mining operations continue to carve scars upon slopes. Illegal logging and massive quarrying erode its soil. Infrastructure and resort